Morning. Good morning everyone. Ito na yung ating loaf bread mga idol. Ayan o. Sahin na natin yung ating loaf bread. Haluin natin maigi yung ating loaf bread. Ganito lang pagmasa ng loaf bread mga idol. Timplado na to lahat, itlog, gatas. Ayan, ayan yung yeast. Dito natin minamasa sa ating stainless. Si malinis to. Tingnan nyo mga idol kung paano minasa. Wala naman tayong mixer, ginaganito lang natin pagmasa. Haluin lang maigi. Ayan. Tunawin muna natin yung asin tsaka asukal. Ganyan lang pagtunaw mga idol, dahan-dahan lang. <clears throat> Halo lang natin maigi. Pag nahalo na, saka dahan-dahan natin ihalo yung harina. Yan. Halo. Halo muna natin maigi mga idol. Haluin muna natin ng maigi. Silayin na natin yung ating loaf bread mga idol. Pwede na natin yung makina. Ito na yung loaf bread, oh. Timbangin na natin yung ating loaf bread mga idol. 500 grams. 12 piraso lang. Yan, figurahin na natin ating loaf bread. Ganito lang pagfigura mga idol. Yan. Yan, maglagay na tayo ng margarine. Lagyan na natin ng margarine mga idol.
Para hindi siya magdikit, lagyan siya ng margarine. Lagay na tayo sa tray sa ating loaf bread mga idol. Lagay natin. Ito lang maglagay nito. Tapos, lagyan natin siya ng takip. Bago siya lutuin, palsahin mo siya 30 minutes. Okay, thank you for watching.